Uh, meron tayong uh, gagawin na naman na uh, re-repair na naman natin ito. Eh, sabi ng may-ari ay ano, habaan ko daw yung punja. So, paano ako maghaba ng punja nito na hindi ganong maepektuhan yung paglaki ng hita? Kasi tiyak na pag nagdadagdag ako ng dito, luluag yung hita. Kasi ang bala ko ay kakalasin ko ito, paghiwalayin ko ito, tapos maglalagay ako ng parang B, simbal kung tawagin, magkabilaan hanggang dito sa kabila din. Kasi kung dito ako mag ano, palalaparan ko lang yung waistband, eh wala na akong tilang malaki. Kaya hindi ko na magagawa. Kaya dito na lang may tila ako, maliit na lang. Eh para na lang nung dito. So, yun na lang ang aking ano, one and a half ang aking idudugtong. So, yung ganyong one and a half, medyo nakakatulong na yan. Medyo luluwag-luwag na yung ano, yung sinasabi niyang maikli ang punjo. So, pag may nadagdag mga one and a half, medyo makakaramdam na siya ng pagluwag nun. So, yun ang gagawin natin ngayon. Kalasin natin ito dito hanggang diyan. Tapos lagyan natin ng B. So, ipakikita ko sa inyo kung pa, paano natin lagyan ng B. Yung pagkakalas, di ko lang muna ipakikita kasi mayroon naman akong tanda kung hanggang saan. Pag kinakalas ko, nasa ko na ipakikita sa inyo na ito yung kinalas ko at ito yung ating uh, lagyan ng dugtong. So, ito na yung gagawin nating dudugtong. Susukat tayo dito ng eleven and a half kasi uh, ten and a half, si eleven and a half yung uh, ten and a half yung ating gagawin dugtungan. Tapos mag-allowance tayo ng half inch. Tapos dito magsusukat tayo ng ano, one and a half. So three fourth, uh, one and a half, so three fourth sa kabila, three fourth din dito sa kabila para magiging one and a half. So yun ang ating uh, pagdudugtong. Yan. Yan. So ganon din dito sa kabila. Atin din siyang guhitan. Yan.
So, ganyan ang itsura ng ating idudugtong. Ang ating paluluwagin ng ano lang naman, ang punjo lang naman. So, meron tayo dito sa ano, sa taas, sa pinaka hita. Yun lang ang ating dudugtungan. So, lagyan natin ng allowance ito ng sewing, uh, sewing allowance. Yan, ganyan, mga half inch. So, i-edging natin yan para itapal na lang natin diretso. Diretso tapal tayo. Ilang ilipat itong ating linagay na kwan. Pin. Pukpuk. Allowance tayo. Yan. Kabilaan to may guhit. Yan. Para ipatong na lang natin mamaya. I pakita ko sa inyo kung paano natin tahiin. So, i-edgingan natin ito bago natin tahiin para sigurado tayo. I-edgingan muna natin. So, ato yan, atin na siyang na-edgingan. Ayan, oh. Atin na siyang itapal. Pagkatapal lang natin diretso, ganyan lang tayo. Ganyan lang tayo. Tapal natin diretso siya para hindi tayo mahirapang magtrabaho. Tapalan natin diretso. Tahian lang natin ng one sixteen lamang para yan. one sixteen lang para hindi ano masyadong pangit tingnan, kasi pag lakihan mo naman, uh, sagwa yun, makikita yung ano niya, palikpik kumbaga. Ito one sixteen, wala ganong palikpik ito. Yan. Ah, pabalik na tayo.
Ito isa lang to sa mga paraan na nakita ko na ma ma mabuting gawin para makadagdag ng kaunting pagluwag sa kanyang punja. Kasi punja ang reklamo nito na medyo maikli daw. So dagdagan. One and a half itong ating dinagdag. So malaki na yun. Kasi lapad ng waistband ang ating dinagdag. One and a half. So kailangan pumantay siya dito. Huwag siyang lumabis, huwag mang kulang. Kailangan pumantay para hindi, hindi siya mag ano tatabingi. Saka madaling trabaho lang ito kaysa atin pampasadahan sa ilalim. Itatago natin yung ano. Mas madali ito. Ayan o. Ano na natin o, nadagdagan na. Yan. Kabila, ganun din. So atin na lang siyang patong. Ganito din sa kabila. Patong din natin. So pinakita ko lang itong ganitong trabaho para may maengkwentro kayong ganito na medyo sabi ay kailangan taasan yung punja. Ay ganito na ang gagawin ninyo. So, babae kasi may-ari nito. Kaya gusto high waist, yung mataas, mataas pa. Mahaba-haba na punjo. Saglit lang ito mga kapadyak na trabaho. Ano lang to, madali lang ito. Dito kasing hirap nung ibang gagawi, ga, trabaho, ibang repair na pagka nasubrahan natin ng tawag nito, yung nasubrahan ng pakain eh, kinakapos. Ito naman eh, hindi naman kinakapos. Yan, pabalik na tayo. Yan.
Hindi, hindi tayo makapag-imik, mag, gaano, nakaka-concentrate. Kasi delikadong sumimplang ang ating trabaho nito. Kaya kailangan concentrate sa trabaho. Uh, tingnan-tingnan natin, check-check kung pantay ba. Wala bang, wala bang labis, wala bang kulang. Para maghihila tayo. Kung kulang, maghihila. Pag sobra, magtutulak. Salamat at wala naman. Sa pantay lang. Basta pag nagtrabaho, concentrate lang talaga. Huwag mamadaliin masyado. Tapos atin itong ijingan muna bago natin ito, ano, ijingan muna natin. Ito, na-ijing na natin. Yan. Na-ijing na natin magkabilaan. So, sa daanan natin. Close na natin itong ating pinaklas para i-check na natin kaagad kung na okay ba yung ating ginawa. Yan. Tapos na. So, yan. Ang hitsura ng ating ginagawa. Tapos na eh. Yan. Ganyan ha. Naka-B. So, baliktarin natin para makita natin ano hitsura. Yan. Ayan o. Oh. Meron tayong nadagdag na one and a half. So, malamang maluwag na ito. Maluwag-luwag na ito. Kasi, tsaka yung hita nito pati. Kasi, sabi daw pati hita medyo okay lang kung lumuwag. Eh, sabi ko kasi na pagka dinagdagan natin diyan, luluwag yung hita. So, malamang na ito'y sakto lang ito. Sukatin natin yung hita.
Mga twenty-five. Pwede na to. So, ganyan ang itsura ng ating ginagawa, ha. Ayan. Ayan, oh. Kita nyo naman siguro, ayan. Wala, ito talaga. Ayan. Nakuha na. Natapos na. Ayan, oh. Ayan, oh. Yan ang ating ginawa. Madilim, no? Hindi kita. Lagyan natin ng ilaw. Medyo kita siya. Ayan. Ayan, oh. So, ganun lang ang gagawin natin kapag uh, mayroon tayong mga customer na nagsasabing medyo maikli yung punjo. Huwag lang masyadong malaki idagdag para hindi naman masyadong lumuwag yung hita. Kasi apektado kagad nito ang hita kapag ating dinagdagan ng ano, uh, simbal, pag sinimbala natin yung hita para lumuwag o humaba-haba yung punjo niya. So, nawa ito'y kapupulutan ng maraming aral sa ating mga manunood, sa ating mga baguhang mananahi. At sa mga baguhan pa sa ating channel, paki-subscribe, share, and like. At sa inyong lahat, mga, mga sumusubaybay sa aking mga pagtuturo, mga pagbabahagi ng mga kaalaman tungkol sa pananahi, ay maraming salamat po sa inyong lahat.